Korupsyon. Pero lumalabas, hindi laban sa korupsyon itong naging misyon ng mga kabataan na nakasuot ng itim at nakamaskara pa ng itim at gumamit ng mga bato, gumamit ng Molotov bomb at ng ilang pang mga instrumento na nakasakit sa mga pulis na nagbabantay dyan sa palasyo.
Oo. Mhm. Oo.
Yeah, mga minors daw ang nahuli dito, yung may mga below 15, may above 15 but below 18 years old.
Mm. Mhm.
At ngayon, talakayin natin kung ano ba ang magiging liabilities nitong mga tao na to sa ilalim ng ating batas.
Yun, oo. Yan, attorney.
Sapagkat sinasabi sa ating batas sa Juvenile Justice Law ay ang mga bata na below 15 years old ay exempted yan from criminal liability.
Mm. Mm. Yun.
Pero yung mahigit 15 anyos at pero mababa sa 18 anyos ay halos ganun din, exempted from criminal liability, pero subject yan to the determination of if they have discernment.
Mm.
Ang ginawang paninira sa gamit at paglusob dyan sa palasyo ay parang isang organized at may common objective na parang gusto talaga nila ay pumunta sa palasyo at sirain yan, sunugin at palayasin kung sino man yung nandiyan dyan sa loob ng palasyo.
Mm. Uh-huh. Mm. Mm. Oo.
So maraming kaso dito, it will be dependent upon the details kung ano yung actual situation when these crimes were committed during that protest rally.
Hmm. Mm. Oo.
So maraming pwedeng ikaso sa kanila rito. At yun nga lamang, itong mga minor de edad na below 15 years old, pwedeng makaligtas to sa criminal liability.
Yun nga eh, attorney. Hmm.
Pero sa aking legal na pananaw, ay mayroong civil liability ang mga magulang dito.
Oo, attorney. Oh.
Kasi bilang magulang or guardian, ang mga magulang ay sinasabi kasi ng iba, hindi naman daw nakapag-aral yung anak niya.
Hmm. Oh.
Eh, alam mo, ang eskwelahan ng pagtuturo ay nagsisimula sa loob ng bahay.
Of course, magulang.
So ikaw ay moral at legal na responsibilidad sa iyong anak na turuan mo yan kung ano yung tama at mali.
Mm. Oo.
At yan, kapag nakasira yan, nakadisgrasya ng mga kagamitan na pag-aari ng ibang tao, yan ay may civil responsibility.
Mm. Mm.
So may civil liability ang mga bata na nakapanira ng gamit ng kanyang kapwa.
Oo. Hmm.
Yung pang-iengganyo sa mga tao na sumali sa isang protesta at huwag mo nang pumasok upang mabigyan ng panahon ang isang pagkilos na katulad na nangyari sa Mendiola kahapon, At upang iparating sa mga kinauukulan ang isang galit at isang parang revenge against the public officer in order to unseat this person.
Hmm. Mm. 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 Mhm.
Abay, maliwanag yan na inciting to sedition kasi maraming mga dahilan, no, na ibinibigay ang batas pagdating sa inciting to sedition.
Mm.
Hindi lamang yan yung karaniwang sinasabi na ayun, pag-aalsa, pupunta, manununog, blah, blah, blah.
Mhm. Mm.
Eh, kasama din dyan yung any act of hate or revenge against any public officer.
Oh, oo.
Mabigat ang kaparusahan dyan na ibinibigay ng ating Revised Penal Code.
Oo.
No? At ano yan, medyo may kabigatan na ano yan, na penalty, no, aside from the other civil liabilities na ini-impose ng ating batas.
Mm. Penalty. Oo. Mm.
Mukhang hindi ganun ka-prepared <laughs> ano, ang Philippine National Police.
Hmm.
Sa parte ng kanilang mga leader, dapat pinakinggan nila yung mga <laughs> ibang tao na nagbibigay ng suhestyon na alagaan niyo itong sitwasyon na to sapagkat talagang may magsasamantala rito.
Hmm. Mm.
At hindi mo maaalis na papasok ang politika rito.
Oo.
Hindi pwedeng walang politika pag may rally.
Mm.
At yung mga nakaabang na mga politiko na gustong sila ang pumalit sa power ay gagawa at gagawa yan ng paraan upang makaiwas doon sa kanilang mga liabilities na kanilang kinakaharap laban sa ating pamahalaan.
Oo. Mm. Oo. Mm.
At upang hindi mabulatlat, upang hindi mabisto, upang maiwasan ng pananagutan sa ating batas.
Mm. Mm. Oo. Mm.
Gagawa't gagawa yan ng paraan.
Oo. Tama ka diyan, attorney.
Hindi the intention is to cause talagang public uprising, to cause, to unseat the one in power now.
Yeah. Yeah. Yeah, I know that, partner.
Kaya nagrekomenda ang National Bureau of Investigation na sampahan na ng appropriate charges ang dalawang senador, isang dating senador, isang undersecretary at isang congresswoman, no?
NBI. Mhm. Mhm. Mm.
Dating congresswoman.
Oo.
Ayan, at medyo nabibilisan ako sa mga pangyayari ngayon.
Pangyayari. Parang ano din ba yan? Parang Nando rin?
Oo, parang bagyo eh, sa lakas.
<laughs> Parang habagat din yung hangin.
<laughs> Sobrang bilis ng pangyayari after na magkaroon tayo ng isang protesta nung linggo.
<laughs> Oo.
Ito ngayon ng Senado at mabilisang nagkaroon ng pagkalkal ng mga <laughs> ebidensya at may nakita at mayroon na ngang nagbigay ng mahalagang impormasyon para makapagbigay doon sa missing link, no?
Oo. Mm. Mm. Mm.
Kung sino ba talaga ang mga proponent, sino ba talaga ang mga nakinabang dito sa Sa flood control program na pondo na to.
Oho. Mm. Oo.
At ayun, walang kadala-dala. <laughs> Actually, kapag nagkaroon ng kagad ng suspetsya doon sa mga suspects, no, ay meron ng otorisasyon ng Anti-Money Laundering Council na i-freeze na yung kanilang mga bank accounts.
Oo. Mm. Bank accounts, oo.
The more na nagkaroon pa ng complaint ngayon, inendorso na sa Office of the Ombudsman ang mga impormasyon for the filing of the appropriate complaints.
Mm. Mm.
Ang pagkakaalam ko, ang recommendation is to file indirect bribery, bribery, at violation of Republic Act 3019.
Hmm. Oho.
Ito yung madalas natin pinag-uusapan, yung Section 3, Paragraph E of Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Mhm. Oho. Practices Act, yeah.
I think there was also the inclusion of malversation of public funds.
Mhm, dami partner.
Ayun. So, ang daming kasong kakaharapin dito <laughs> ng mga politiko, yung dalawang senador, dating senador, mga kongresista, at dating kongresista.
Oo.
Pag naisampa ang reklamo sa Office of the Ombudsman, ang mangyayari dito ay magkakaroon ng preliminary investigation.
Mm.
So during the preliminary investigation ng ating pong ombudsman ay i-determine kung meron ba ditong probable cause na kung saan check-checkin kung may prima facie case or reasonable certainty of conviction na makikita na yung mga akusado ay probably guilty of the crime being accused against them.
Investigation, mm. Mhm. Mm. Mm.
At pag medyo maganda-ganda at
Okey. Mm.
talaga namang malakas ang suspetsya na sila ay probably guilty of the crime, ay pwedeng mag-impose ng suspension ang Office of the Ombudsman.
Mm. Oh, yun. May nakita, oh. Ah, ops oo.
Kasi pero ito naman ay hindi mandatory to, no?
Okey, partner.
Nasa discretion pa rin yan ng Ombudsman, no, in order to prevent, no, these sitting senators and congressmen to use their influence, no, during the pending investigation.
Mm. Oo. Mm. Yun nga, pending, oo, oo.
So sususpendihin yan.
Yun pala.
Pero pagdating sa nagkaroon ng probable cause at isinampa na, kasi preliminary investigation lang naman ng ombudsman.
Hmm. Oh, 'yan iba naman 'yan, oh. Mm. Mhm.
Pagdating yan sa Sandiganbayan, iyan po yung tinatawag nating Anti-Graft Court of the Philippines.
Mm.
Sila yung pinakahusgado para dito sa mga public officials.
Ah. Mm.
Pag yan naisampa doon, automatic yan. Suspended lahat yan. Kasi doon sa Office of the Ombudsman, may limitasyon pa yan eh.
Ah, yun lang, oo.
Doon pagdating doon, automatic suspended na yan.
Oo.
At hindi na sila pwedeng papasukin muna doon sa Senado.
Oo. Senado.
Isa din sa Pinagpuputok ng butse ng ating isang senador na bakit daw hindi ilagay sa State Witness Protection Program itong si Discaya at bakit daw nag-i-impose ng kondisyon na si Discaya ay dapat ibalik yung mga supposed to be nakaw, no, na pera at kagamitan, yung restitution, di ba?
Mm. Oo. Mm. Na oo, pera. Mm. Mhm.
At ang contest niya is hindi daw requirement or part of the conditions itong restitution under the Witness Protection Program.
Mm. Oo. Mhm. Protection, oho.
At ang sabi naman sa kanya ni Secretary Remulla, eh, meron naman silang prerogative, no, to require this.
Mm. Ah.
Oh, actually, para sa akin, it is not the proper way of conducting the investigation on the part of one senator kasi you are supposed to extract information from the resource persons, no, not to defend them.
Required. Mhm. Mhm. Yes.
Ang nangyayari kasi, very obvious on the part of Marcoleta, apparently he is acting like a lawyer for the Discaya.
Mm. Mm. Oh, oo.
And that is why sabi nga ni Senator Lacson kanina is why are you so protective of the Discayas?
Mm. Mm.
Anong meron?
Ah.
Sabi ni Senator Lacson.
Mm. Mm.
Eh, itong ano eh, <laughs> nag-impose ng ano eh, ng continuing objection daw si Marcoleta at kino-question niya yung investigation process.
Oo, Marcoleta. Mm, yun nga.
Ayun. So, yung napag-usapan natin yan nung previous weeks na ano-ano ba yung mga requirements for someone to become qualified under the State Witness Protection Program.
Yun nga. Mm. For the ano 'no? Mm, mm.
Unang-una, sinabi natin dyan, no, the person should not appear as the most guilty.
Mm. Mm.
At the same time, there is absolute necessity on the part of the person na nag-a-apply for state witness, absolute necessity on his part na mag-testify talaga, no?
Uh-huh. Mm. Mm. Mm.
And there is no other direct evidence available, no, na kapag wala siya talagang hindi magpo-prosper yung kaso.
Oh.
Eh, now that they have discovered that Alcantara eh nag-execute na yata ng affidavit sa Department of Justice at ito namang si Hernandez ay nagbibigay na din ng testimonya niya na nililink itong mga senador at kongresista at dating kongresista at dating senador dito sa flood control programs na to.
Mm. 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 Senador. Mhm.
Abay, Kumanta na, so hindi na kinakailangan dito. Kung ako yung abogado, hindi ko na kailangan si Discaya as a state witness because the case can stand on its own without the testimony of the Discaya couple.
Ah, kailangan. Oo. Witness. Mhm. Hmm.
So mabubuhay yung kaso kahit wala kayo.
Oo.
With the mere presence of Alcantara and Hernandez, tuloy ang kaso and definitely it will prosper.
Mm. Oo.
They have a pending petition for interim release with the International Criminal Court.
Okey.
Let us say na merong aampon. Palagay mo Japan.
Oo, Japan, Japan, sagot sa kalayaan.
No? Oh. Oo.
Oh, sabi ni Venser. Venser, grabe ah.
<laughs> So, ang problema dyan is, are they going to receive a favorable judgment from International Criminal Court na igagrant tong interim release?
Mm. Mm.
In my own legal opinion, definitely.
Ay, yun.
Ito, opinion ko lang to. <laughs> Hindi naman to opinion ng kung sino man.
Mm. Oo.
No? Hindi igagrant yung interim release. Bakit? Kasi may tsansa na si Duterte kapag lumabas na ng The Hague, Netherlands, considering the fact that he continues to refuse, no,
Mm. Mm.
na ang ICC ay may jurisdiction sa kanya at sa mga krimen na kanyang ginawa noong between 2011 or 12 hanggang 2019.
Oo. Mm. Mhm. Oo.
Iyan na hanggang ngayon kino-contest niya ang jurisdiction.
Mm.
So kung sakaling bibigyan siya ng interim release at dumating na sa Japan at binigyan na siya ng subpoena kasi na-schedule na yung confirmation of charges.
Mm. Mm. Oo.
Do you think he will go back to The Hague to appear and attend the hearing?
Yun lang, attorney.
Definitely, definitely hindi siya attend. Bakit?
Hmm.
He will just say to the ICC, "You do not have jurisdiction
Hmm.
not to try my case." O patay na, wala na.
Oh. Oo, oo.
So, aside from flight risk, aside from the fact that he will be going to be a threat to the witnesses na present sa International Criminal Court, yung kanyang refusal na i-recognize yung jurisdiction ng ICC over his case, eh, that is a clear, no, manifestation na hindi siya babalik in the event na binigyan siya ng subpoena for the trial.
Mm. Oo. Oh, yes. Oo. Yun. Ah, talaga, attorney, 'no?
So, gaganon ba, magbibigay ba ang ICC ng interim release?
Mm.
Mga bagyo ang desisyon ng ating Department of Justice ditong araw na to sapagkat admitted na sa kanilang Witness Protection Program ang mga pinagbibintangan dito sa flood control programs na sina Alcantara, Hernandez, Mendoza at ang nakakagulat dito ay hindi lang natin alam kung confirmed na to, no, yung Discaya couple ay sinasabing admitted na sa Witness Protection Program.
Mm. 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 Mhm.
Alam mo yung Witness Protection Program na yan, kaya yung iba nag-a-apply dyan ay upang magkaroon sila ng immunity sa prosecution.
Mm. Hmm, yes.
Kapag kasi sila ay qualified, eligible na maging testigo ng Estado, sila ay uhugutin, madi-discharge, no, as one of the accused at aakto bilang testigo in favor of the state.
Mm. Oo.
So malilibre.
Oho.
So kaya itong sina Alcantara, Hernandez, Mendoza at Discaya couple ay nagpupumilit talaga na maging testigo dahil malilibre.
Mm.
At ang gagawin lang naman nila dyan, isoli yung kanilang mga pinagkukuhang pera galing sa gobyerno.
Oh.
Pursuant to the principle of unjust enrichment.
Oo.
Anything na kinuha mo na hindi naman na talaga para sa iyo at hindi yan yung kayamanan mo ay hindi commensurate doon sa talagang dapat mong kitain sa negosyo, sa construction field, ay questionable yan at lalong-lalo na sila ay nadadamay dito sa mga ghost projects ng DPWH.
Hmm. Mhm.
Yun eh.
Hmm. Oo.
Ang talagang matapang na nagsisilbing na whistleblower dito ay yung Bryce Hernandez na talaga namang inumpisahan niyang ituro si Jinggoy Estrada, si Joel Villanueva, si Usec Bernardo at iba pang mga opisyales ng DPWH.
Oo. Oo.
At kung meron tatawaging qualified and eligible to become a state witness, ito yung Bryce Hernandez, hindi yung Discaya couple, sapagkat sila sa umpisa pa lamang ng investigasyon ay kitang-kita naman na nagsisinungaling.
Uh-huh. Mm. O
Yung decision na yan to admit Hernandez, Alcantara, Mendoza, Discaya couple to the Witness Protection Program is an executive decision that is subject to judicial review.
Mm.
So it is the court that has the final say as to whether or not they are really qualified to become state witness.
Oh, okey. Mm. Mm.
For now, since si Secretary Boying Remulla ay nag-decide na sila ay papasukin sa State Witness Protection Program.
Mm. Program.
Ang ibig lamang sabihin nito ay hindi pa sila pwedeng tawaging state witness.
Oh.
Ang kanilang kategorya sa panahon na ito ay protected witness.
Okey. Mm. Oh.
Ang balita nga, baka isang dating lawmaker na ngayon ay senador ang pwedeng mapasama do sa anim na listahan na senador sa kasalukuyan ang pinapangalanan nitong Bryce Hernandez <laughs> na kasama doon sa kumukuha ng kickback.
Oo. Oh.
Pag meron tayong isang Pilipino or group of Filipinos na nakadetine sa isang host country katulad ng The Hague, Netherlands, ang consular office ay merong consular functions na binibigyan sila ng karapatan na bisitahin, tingnan yung welfare ng kanilang mga kababayan na nakadetine sa kulungan sa ibang bansa na kung saan nandoon yung consular office natin.
Mm. Uh-huh. Mm. Oh. Oo. Mm.
Nagulat ako kay Nancy Binay.
Oo, siya rin <chuckles> siya nga nagsabi nagtatrabaho lang daw siya, eh, oo.
Biglang lumitaw yung ano. <laughs> Oo, at kagulat-gulat yun sa kanya. Tapos si Chiz Escudero, expected siya.
Mm. Oo.
Pero ang isa pa rito nakakagulat yung Office of the Executive Secretary na sinabing humihingi rin ng kickback, no? Coming from these officials of the Department of Public Works and Highways.
Mm.
I'm not fully aware kung talagang nag-issue na ng freeze order ang AMLA sa mga nabanggit na mga politiko at mga public officials.
Mm. Mm.
But assuming na nag-issue sila ng freeze order na kay Chiz Escudero, kay Nancy Binay, and other public officials involved, then malaking epekto nito sa kanilang sa mga properties, no, at sa kanilang mga jowa.
Mm. Mm.
Sa under the Philippine law, tingnan muna natin kung ano yung property regime o ng mag-asawa.
Mm. Hmm. Hmm.
No, generally dito kasi sa atin sa bansa natin, kapag nag-asawa ka, the prevailing property regime is the absolute community of property.
Hmm.
Meaning to say na lahat ng ari-arian ng bawat isa before and during the marriage ay magiging isang conjugal, magkakaroon ng common fund na yan, eh, no?
Mm. Mm.
Iisa na lang yan. What is yours is mine and what is mine is yours.
Is yours, oo.
May public information that the property regime of Heart and Chiz is the complete separation of property. Ito yung kanilang naging prenuptial agreement before their marriage.
Agreement, yeah. Wed, yeah.
So ibig sabihin, may complete separation of property. Ibig sabihin, ang properties ni Heart Evangelista before and during the marriage ay kanya lamang. At hindi pa pwedeng maging parte ng assets ni Senator Chiz Escudero.
Yun. Mm. Oo.
Merong potential na siya ay nag-commit ng criminal, meron siyang criminal liability sapagkat unang-una siya ay humarap sa isang legislative proceeding na kung saan bago siya nagsalita doon sa inquiry ay siya ay sumumpa na ang lahat ng kanyang sasabihin ay pawang katotohanan at katotohanan lamang, no?
Oh. Mm. Mm. Yes. Correct. Yes.
At pero lumalabas doon sa kanyang mga binitawan na pananalita na ito ay mukhang may kasinungalingan sapagkat unang-una ang nagnotaryo ng kanyang affidavit ay itinatanggi na ito ay kanyang pinirmahan at hindi humarap sa kanya ang affiant o gumawa ng affidavit.
Mm. Hmm. Mm. Hmm.
So ito ay malinaw na paglabag sa probisyon ng Revised Penal Code na kung tawagin natin ay perjury. Alam mo, hindi pwedeng sabihin ng isang abogado, lalong-lalo na kung ikaw ang nag-present ng isang surprise witness or surprise resource person, na wala kang nalalaman doon sa dokumentong ipinanotaryo ng testigo mo.
Oo. Hmm.
Hindi po pwedeng sabihin na okay lang yon na nanumpa sa Senado.
Hmm.
The act of lying under oath is already a criminal offense.
Mhm.
And the act of assisting and the act of convincing another person to lie is another criminal liability.
Hmm.
Yun na nga, subornation of perjury.
Mhm.
Ngayon, ipapaliwanag ko to. Baka may nakikinig ng mga law students, may mga abogado, tatanungin diyan.
Hmm.
Eh wala namang nakalagay sa ating Revised Penal Code ang subornation of perjury.
Oh. Hmm.
So, alam nyo po, sa layman kasi minsan yung mga ordinaryong tao, pag binuksan yung libro, ano ba yung sinasabi ni Atty.
Mm.
Bueno? Nabasa ko na lahat ng pahina na Revised Penal Code. Wala naman subornation of perjury na provision dito sa ilalim ng Revised Penal Code.
Oho. Hmm.
Yung subornation of perjury is a combination Of the interpretation of perjury and presentation of false testimony in evidence sa ilalim ng ating Revised Penal Code. So it's a combination of Article 183 and 184 na involving moral turpitude is a ground for disbarment of the member of the bar.
Oh. Hmm.
Eh, lalo na yan, offering a false testimony, no, in evidence is actually a violation of Article 184 of the Revised Penal Code. Yung act of presenting a witness na kung saan alam mo mali o kasinungalingan na sasabihin, although that is under oath, that is a violation of Revised Penal Code, offering false testimony in evidence.
Oh.